Ayan, nandito po tayo sa puntod kung saan ninakaw yung mga bakal. Ninanakaw yung mga bakal. Ayan, oh. Nilagari. At ayon kay Mrs. Pascual, tinangka na rin tanggalin itong pintuan. So, ang ginawa, tinalian niya na lang. Oh, at talagang sinira nila. At hindi lang to isang beses. Nung mga nauna, nung mga nakaraan daw, kinuha yung buhangin, yung hollow block dyan. Talagang pinag-interesan nila. Ngayon naman ito, pinagtatanggal nila pa isa-isa. At baka pag hindi ito mapansin, pag hindi idinulog sa barangay captain na nakakasakop nitong barangay na to, dito sa bayan ng Santo Domingo, baka maubos. Magkano po nagastos mo dito, Mrs. Pascual?
20,000 po.
20?
20,000.
20,000 daw po ang nagastos niya dyan. So, syempre naman, mahalaga ang pera. Oo, mahalaga.
Tsaka respeto na lang sa ano, sa nakalibing dyan.
Pero,
Patay na nga, ninanakawan pa.
oh, kaya nga. So, ayan. Ano pong sementeryo ito? Ito po yung Catholic Church? Catholic Cemetery?
Dito po sa may Crusaders.
Ah?
Sa may Crusaders po.
Ito po yung Crusaders. So, bali kasi dalawang sementeryo, di ba?
Sa Santo Rosario Cemetery.
Yung isa Aglipay. Dito pala, sa gilid na to ay ano na, bukid. Yung bukid na. So, ito po yan.